Pumunta nga kami ng Sorsogon para naman i-celebrate ang birthday ng lolo ko at Father's Day na rin. For today's video nga ay pupunta kami ng Sorsogon para i-celebrate ang birthday ni Papa Gurang at Father's Day na rin. Mula nga dito sa Albay ay 2 oras papunta ng Sorsogon. Napagdesisyonan nga ng auntie ko na doon na lang i-celebrate ang birthday ng lolo ko dahil doon din nakatira ang isa niyang kapatid. Nga ang Sorsogon City sa kilalang maraming magagandang beach at maunlad na lugar dito sa Bicol. Pumunta nga pala kami sa kabilang bahay para naman puntahan yung mga kasama namin. Dito na rin pala naghihintay yung lolo ko na may birthday. Kasama nga namin dyan itong kapatid ko, kalaro niya, pinsan ko na taga Bulacan at mga kaibigan ng auntie ko. Hindi nga sana kami sasama dyan dahil naman may pasok ang daddy, kaso naman sinabi ng auntie ko na mag-absent na lang daw dahil isang araw lang naman. Minsan nga lang mangyari yung mga ganitong okasyon kaya naman sumama na kami dahil libre lang naman ang lahat. Para naman kahit papano ay makalabas din tayo ng bahay at makapag-relax din. Hinihintay na nga lang namin dyan na maisakay yung mga pagkain at yung mga kasama namin.
Naiba si Chime, laglag na sa bahay.
Nasa biyahe na pala kami ngayon at after nga ng ilang oras na biyahe ay nakapasok na rin kami sa City of Sorsogon. Kapag nakikita mo nga to mga bundok-bundok na to, isang indikasyon na to na nakapasok ka na sa Sorsogon City. Bago nga kami pumunta sa beach na pupuntahan namin ay dumaan muna kami sa bahay ng uncle ko. Maaga nga kaming umalis ng Albay at yung iba nga sa amin ay hindi pa nag-aalmusal. Kaya naman pagdating namin sa bahay ng uncle ko, nagkape muna sila at nagpahinga. Tingnan nyo naman itong si Butchog, nakahanap pa nga ng mga laruan niya. Tamang kwentuhan nga lang sila dito habang nagkakape at nagpapahinga. Medyo malayo pa kasi kami sa pupuntahan naming beach resort kaya naman naghanda talaga ang lahat para hindi magutom.
To, no, si Kito.
Malapit din pala sina Uncle dito sa Balogo Sports Complex na isa sa dinadayo ngayon dito sa Sorsogon. Napakaganda naman kasi talaga ng lugar na ito. Parating na pala kami dito sa pupuntahan naming beach resort at ito nga ang Agoho Forest Eco Park. Located nga pala itong Agoho Beach Resort Eco Park dito sa Gubat, Sorsogon. Binilang na nga dyan ng auntie ko kung ilan kami magkakasama para naman malaman kung ilan ang babayaran sa entrance. For reference nga pala, 20 nga pala kaming adult and 3 kids. Binayaran nga dyan ng auntie ko ay nasa 1K mahigit na at lahat na kami. Libre nga pala dyan si Xavier, si Celestine at yung isang pinsan ko. Cottage nga pala nila ay nasa 250 to 300 pesos depende sa kukunin nyo. Kung marami nga kayo ay pwede naman kayo magpadagdag ng additional tables and chairs pero may charge nga ito.
10 pesos nga pala sa chairs and 50 naman para sa table.
Bago nga kayo makarating sa mismong Agoho Eco Park ay dadaan muna kayo dito sa Hanging Bridge.
Nakakatakot nga at nakakalula ang hanging bridge na ito lalo na kapag may kasama kang bata.
Ano pa naman, maulog?
Oy, traffic!
Ate, dyan kaya! Diretso ka na, ate, may magpulot na lang dyan!
At sa wakas nga ay nakatawid na kami sa hanging bridge na yon na nakakahilo at nakakatakot talaga. Bandang alas 8 na nga to na nakarating kami dito at napakainit na talaga. Kagandahan nga dito ay napaka-peaceful at napapaligiran nga to ng maraming punong agoho, kaya naman sobrang presko talaga.
Meron din pala dito ang mini playground na mag-e-enjoy ang mga anak nyo at mga kasama nyong bata. Hindi lang swimming ang pwedeng activities dito dahil pwede din silang sumakay sa mga swing at kung ano-ano pa.
Kagandahan nga sa resort na ito, hindi siya masyadong crowded gaya ng ibang resort.
Pakita ko nga sa inyo kung gaano nga ka-peaceful at ka-presko ang lugar na ito. Papunta na pala kami dyan sa cottage na kinuha ng auntie ko. Hindi nga namin nagustuhan yung cottage na ibinigay sa amin kaya naman lumipat kami. Napakalayo kasi niya sa gate papuntang dagat. Heto nga si Xavier ay nakahanap ng paglalaruan niya at ayaw na ngang umalis. Malilibang nga ang mga anak niyo dito dahil sa iba't ibang palaruan bukod sa swimming. Pati nga itong si Celestine ay halata naman na tuwang-tuwa dahil presko talaga dito. Pumunta nga kami dito sa tabing dagat at ito nga si Xavier ay nagyayaya na sa kanyang daddy para maligo. Todo rescue nga ang kanyang daddy at pinagbigyan nga ang gusto ng bata. Ito nga pala ang mga dala naming pagkain. Merong mixed seafood, spring roll, fried chicken, Bicol Express, tokwa't baboy, sotanghon, at saka spaghetti. Tamang kwentuhan at kantahan ang ginawa namin dito. Kanya-kanya na nga rin sa pagkuha ng pagkain. Habang nga kami naglalakad-lakad ni Xavier ay naisipan ko ngang videohan kung gaano kaganda ang kapaligiran. Hindi na nga ako masyado nakapag-video dyan dahil hawak ko na si Celestine. Alas 4 na nga ng hapon at pauwi na nga kami dito. At ayun lang muna for today's video. Kung gusto nyo nga ng updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow, and share. Salamat!